Hi! Good morning! So, ano mga palalabs is mga ngahoy kami. Pero iwan ko kung nasaan ang kahoy. Kunin mo ngayon nga. Wala lang kaming ano, wala kaming wala kaming itak. So, kakamayin na lang natin siya. Tabi. Yan. Wala. Sayang. Magamit pa to. So, wala kaming itak. Hirap lang itak mga palalabs. So, kakamayin lang natin siya. Ganyan, ganun. Ganyan. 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 Yan, malinis na. Yan, kahoy na to. Magagamit na to siya mga palalabs. So, doon na naman tayo. Okay ba? <laughs> Yeah, tigrig, tigrig. Sige, ride. Ulol. <laughs> So, yan. Nandiyan siya sa loob. Baka may snake. Uy, bitinang.
Ahas ra. Di, dami dito.
Ahas.
Dito oh.
Ang ahas nasa, nasa, <laughs>
Ano nasa kahoy? Yan.
wala sa gubat ang ahas.
Nasa paligid lang.
<laughs> Minsan, kaibigan mo pa, tinutuklaw na. <laughs> Oh, yeah. Ikay nangahoy, girl? Nasaan yung kahoy mo? Ha? Yan ang kahoy mo? So, medyo marami-rami na yung kahoy namin mga palalabs. Jesus Christ. Hindi pa ito ganito before. Pero ngayon, sobrang ano na niya, sobrang um, marami ng malalaking kahoy ngayon. Look at that mga palalabs. Yun. Sobrang nakakatakot na kasi baka maraming mayroong ahas. Baka matuklaw tayo dito ng ahas. Ito parang kahoy ito. Tingnan natin. Oga, get this one oh. Put that over there. Yung anak ko sumama pa. Jesus Christ. Baka may ano dito, may ahas. Ito, kahoy pa rin. Yes. Tabi! Tabi-tabi po. Kukuha lang kami ng kahoy. Dani! Ano na yan? Pan pa. Tabi-tabi po. Ay, daming kahoy.
Ayan. Daming kahoy. Kaya nangangahoy kami ngayon mga palalabs kasi bukas is magluluto kami ng pan or bread. Yung ano, pan Bisaya. Sobrang sarap nun. So bukas is magluluto kami kaya kami ngayon nangangahoy para magamit namin tomorrow. So titingnan natin dito sa loob kung may kahoy pa ba. You want to sleep? Why? So ito na yung sitwasyon naming dalawa ngayon mga palalabs kasi tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Ano? Gusto niya raw matulog. <laughs> Parang pagod ata si madam. Ha? Wait, cause we need to find uh, a log. Sana ba yung ngayon? Yeah, hold mama tight. Look at that. Ba't sumama ka pa kasi Siska? Wow. Hindi ito ganito before mga palalabs. Hindi ito ganito ka, ano, kasi, kasi before, ano to, um, tinataniman ng, ano, mais. Pero ngayon, look at this. Sobrang ano niya na. Tahimik na dito ngayon. Before, ano to. Wait, sana, kukunin natin yung kahoy. Puro mais to before dito mga palalabs. Pero ngayon, wala nang nag, nag ano nito. So yan, may nakikita naman tayong kahoy. Inuuhaw na ako mga palalabs. Gusto ko ng tubig. Ah. Come here, nak! Inuuhaw na kami mga palalabs. Wala kaming tubig. Hi mga palalabs! Good evening! So, nasa bahay na pala kami ngayon. Natural, kasi gabi na. <laughs> So, kanina mga palalabs is sobrang ma-enjoy talaga ako sa pangangahoy kasi after how many years talaga mga palalabs is hindi na ako naka hindi na ako nakapangahoy uli yung nang, mangunguha ng panggatong kasi palagi yung mama ko at saka yung papa ko ang nangunguha ng panggatong. So I feel na first time ko naman ulit na <laughs> mangunguha ng panggatong kasi uh, bukas ng umaga is magluluto kami ng uh, tinapay, tinapay pala. Tinapay pala sa Tagalog yung ano, yung bread kasi Pan yan sa Bisaya. So, uh, tinapay. Gagawa kami ng tinapay. Tinatawag yan na tinapay ng mga Bisaya. Tinapay, tinapay Bisaya. <laughs> I think ganyan talaga kasi, ano, um, pan Bisaya kasi siya. So, tinapay Bisaya. <laughs> Tagalog. So, yun. Um, magluluto kami tomorrow kasi daming nag-order. So, gigising kami ng maaga. So, di ko akalain mga palalabs na enjoy ako kanina. Sobrang happy ko talaga na na nakapunta ko uli sa sa ano yung gubat. Kasi like I said, for how many years talaga ngayon lang ako nakabalik doon. So, sobrang happy ko talaga. So, di ko ini-expect mga palalabs, uh, sobrang happy ko is mayroon palang bad news na dadating. Kasi tumawag si Daddy Ken sa akin. Um, so, tumawag sa akin si Daddy Ken kanina. Tapos, sinabi niya sa akin na natawagan niya na raw yung Cathay, oh no, yung airlines na di ko pa masabi na Cathay, mga pala, Cathay Pacific ba siya kasi uh, di pa niya alam kung open na ba yung Cathay Pacific. So, naghahanap siya ng airlines na pwede nang mag-flight going here uh, to our country. So, nung tinawagan niya yung travel agent niya, ano, merong sinabi sila sa, sa kanya na sabi nila kay Daddy Ken na at this moment daw is kailangan ni, na ni Daddy Ken ng visa kahit one month lang siya magstay dito sa, kasi one month kasi siya magstay dito mga palalabs next year in May. So sad to say, hiningian na siya ng visa kasi kailangan na raw ng visa nan dahil sa sitwasyon ngayon. So para safe daw yung travel niya, so kailangan niya ng visa. So yun mga palalabs, uh, medyo nasad si Daddy Ken kasi uh, medyo may kamahalan talaga yung visa raw. Nasa one thousand euro raw yung visa. At ang, nakapa, ang nakakalungkot lang din doon is sabi niya once na kukuha siya ng visa is kailangan pa niyang mag-flight going to London kasi parang wala raw uh, Filipino embassy doon sa kanila. So nung gagawin niya is kailangan niyang mag-flight sa London para doon siya kumuha ng ng visa. So yun mga palalabs, medyo nasad si Daddy Ken kasi pag hindi siya makapunta next year, Uh, it should be uh, dalawang beses na na ma-miss niya yung birthday ni Cesca. So, sabi niya sa akin, sabi niya sa akin kahit ganun ang sitwasyon, parang di pa talaga sure na magkakita kami. Pero sabi niya sa akin na kailangan lang namin mag, ano, kailangan nang mag-ipon. Pang ano lang kasi baka raw ma, maiba na naman yung, ano, maiba naman daw yung, um, ang um, maiba na naman raw yung desisyon like uh, about sa visa, baka na maiba naman this coming January, para once na once na sabihin nila na okay na kahit walang visa, at least yung pera namin na gagastusin dito, pera sa hotel na aming istihan is nasa akin na kasi ako yung hahawak ng pera namin para gagastusin at saka sa hotel. So this month is mag-start na kaming mag-ipon. So pero hindi pa rin kami sure mga palalabs kung uh, magkakita ba kami next year kasi sabi ko sa sabi niya kasi sa akin mga palalabs, ayaw niyang kumuha ng visa kung one month lang naman siya dito mag-stay kasi parang ano, parang sayang raw kasi sobrang mahal ng visa tapos one month lang niya gamitin kasi hindi naman siya pwede magstay dito ng two to three months kasi yung trabaho niya kailangan siya doon. Ang limit lang talaga sa kanya is one month dito sa atin. So, sabi niya sa akin, okay lang sana kukuha siya ng visa pag magstay na siya dito long time, ganyan. Pero one month lang, ayaw niya. Plus, for example, mayroon pa ring fourteen days quarantine. Sabi kasi nila pag, ano, galing ka sa ibang bansa, kailangan mo i-quarantine ng fourteen days. Tapos hindi mai-enjoy si Daddy Ken. Imagine that two weeks siyang ma-quarantine, hindi siya makalabas. Tapos, mayroon lang siyang two weeks left na mag... Kasi alam niyo naman si Daddy Ken, mga palalabs, hilig yan magpunta kahit saan. Tapos sa two weeks raw na ma-quarantine siya is parang mabuburingan talaga raw siya. So, sabi ko sa kanya, wag na lang natin ipilit kung ang sitwasyon is ganyan. So, pero baka, baka maiba na yung plano. Baka ma-back to normal na next year mga palalabs. We didn't know. <laughs> Sana, hope lang para makita na namin si Daddy Ken. Kung hindi, two years mga palalabs, hindi kami magkakita. Two years na hindi niya makikita yung anak niya. Hoping na babalik na sa normal next year. Sabi ko naman kay Daddy Ken mga palalabs, kahit hindi kami magkakita next year, ang importante is yung komunikasyon namin. Sabi ko sa kanya na kahit two years tayo na hindi magkakita, sana hindi ka, sana hindi siya magbago. Sana Palagi pa rin siya tatawag sa amin. Gusto, ayan lang talagang gusto ko mga palalabs, yung communication namin. Tapos hindi niya kami pababayaan ni Francisca. Kasi at this moment talaga mga palalabs is sobrang crisis na <laughs> talaga. So, pero hindi naman yung kasalanan ni Daddy Ken mga palalabs. Kaya hindi siya makapunta dito. Kasi ginawa niya na lahat para makapunta dito. Pero ayaw ko naman mahirapan siya pag like fourteen days siya ma-quarantine. Di ko na rin kaya yan. fourteen days siya na nasa loob lang ng kwarto. Kasi mahilig talaga yan lumabas. So, yun lang ang ating video for today mga palalabs. And hope you enjoy watching. And don't forget to subscribe to our channel. Bye-bye!
Bye-bye.